Kailan ka uwi ng Leyte, Brad?
Eh, baka sa susunod na buwan.
Ano ba meron sa Leyte at lagi kang uwi ng uwi doon? Eh, mas masarap din sa Bulacan ah.
Hindi naman sa Leyte, sa, sa Mindanao yun.
Eh, sino ba pinupuntahan mo? No? Sino binabalik-balikan mo rin? Mas...
Magandang tanghali po, Kanilo. Kanilo!
Sino kaya yun?
Kilala mo ba yan?
Sino po ito? Sino po sila? Ano po yun?
Kanilo, eh, ako po yung tatay ni Lucky Chan. Eh, balita ko eh, iniligaw niyo yung aking anak.
Sige, tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Bakit ba ganyan yung tsura nyo?
Parang pawis na pawis ah.
O, stop, stop, ganyan ka. Saan ba kayo galing? Eh, basang-basa ang mukha mo. Saan ba kayo galing? Tuloy kayo, tuloy kayo.
Eh, kasi po eh, nabalitaan ko eh, inano niyo si Lucky Chan, niligaw niyo.
Hindi, hindi. Upo ka muna. Usap muna tayo. Ano ba si Lucky Chan?
Eh, kasi nga, eh, may nakapagsabi sa akin na iniligaw mo yung anak ko at napakatagal ko nang hinahanap.
Sino bang anak?
Isang linggo na atay si Lucky Chan.
Hindi.
Iyo.
Anak mo ba yon? Hindi naman kayo. Sabagay, magkamukha nga kayo. So kasi ganito yon. Ano pangalan niyo po? Pangalan niyo po?
Ah.
Ang pangalan niyo? Bingi yata ito. Pangalan, pangalan. Pangalan niyo, pangalan.
Ah.
Pangalan, pangalan. Pangalan niyo. Ano pangalan niyo po ulit?
Ha.
Ha?
Ha.
Hotdog. Ha? Hotdog. Ganito yon. Hindi ko naman talaga siya ililigaw eh. Pasensya na kayo. Kasi nakakaperwisyo na rito. Ilang beses na ako pinupuntahan dito nung anak mo. Inis na inis na ako. Ayoko sanang pumunta, ayokong iligaw. Pero ako naman na nakukonsume. Hirap na hirap yung kalooban ko, natutuloy ako rito. Biglang ka... Teka muna, bakit ganyan itsura mo? Parang basang-basa ka yata. Basa ka, oh. Ito mo, oh. Balik ka na, ano, sabihin mo na yan. Eh, grabe pala pawis mo, ah. Saan ka ba galing? Grabe itong taon to.
Pakainit.
Ha? Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan itsura mo? Basang-basa ka ng pawis, tapos eh, pumapasok ko rito ng ganyan itsura mo.
Ah.
Naku, may problema tayo dito. Parang pamilya yata itong sirado. Ganito, mais ka nga.
Ah.
Mais ka rito! Mais ka rito!
Ah.
Awa.
Hin- hinahanap ko yung anak ko.
Wala, wala rito. Mais ka rito.
Hinahanap ko yung anak ko.
Wala, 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 wala. Mais ka rito.
Hinahanap ko po yung anak ko.
Umalis, umalis ka. Perwisyo kayo.
Papabarangay kita.
Pabarangay mo na ako. Tatanda ako sa inyo.